Hello guys, ayan, good afternoon. So ang ganda ng view dito guys. Oh, grabe ang lawak ng palayan. Lahat ng nakikita ninyo dyan guys sa likod ko, hindi yan sa amin. Nakikibideo lang ako <laughs> kasi ang ganda ng view niya. Ayan, so pakuha na yung araw guys, palubog na. So ang sarap dito ng hangin. Masarap yung simoy ng hangin niya. And kung mapapansin natin, ang gaganda ng bunga ng palay nila dito. Ang kakapal oh. So sarap mag-moment dito guys. Ang lawak ng palayan oh. Sa lawak na yan guys, kahit isang kahon wala akong <laughs> ganyan, wala akong palayan. <laughs> Bakit kaya ganun ano? So tambay lang tayo dito guys. With my service, kulong-kulong. Ayan, malapit ako dito sa aming farm. May kinuha lang ako. So na-enjoy ko lang yung surroundings natin guys. Sobrang tahimik. At napakagandang pagmasdan yung mga palay na sobrang malalago guys. Malapit na ulit yung anihan. Grabe lawak oh, hanggang doon sa bukid na guys. Oh. Halos hindi makita yung dulo. Ayan guys, thank you for watching. Uwi na tayo.